Ay, ma'am, magandang araw po.
Magandang araw din.
Pasok po.
Denden? Joana!
Tita Sophia!
Hello! Mm. Hi, Denden. Mwah! Oh, Joana, meron pala akong regalo para sa'yo.
Nasaan po yung sa akin?
Naku, Denden, pasensya ka na. Hindi ko kasi alam na nandito ka eh. Pero di bale, promise ko sa'yo next time meron din akong gift para sa'yo, ha?
Share na lang tayo. Thank you!
<laughs> Um, Joana, binigay ko na sa'yo yung mga regalo mo kasi hindi ako makakapunta sa talent showcase mo bukas. Pero galingan mo, ha?
Pero nag-promise ka po sa akin na pupunta ka.
Oo nga eh. Alam mo, malungkot din ako na hindi kita mapapanood bukas. Kailangan ko kasing pumunta sa beach. Meron akong kailangang asikasuhin.
Ay, sa beach? Magbe-beach po kayo? Sama na lang po ako sa inyo, Tita Sophia. Gusto ko po makipaglaro sa inyo eh.
Ha? Sasama ka?
Oh, hello, hello. Hi.
Hi, ate. Rico.
Hi, Sophia.
Ate, sama na lang tayo kay Tita Sophia.
Rico, Ate Mimi, nagpaalam lang ako kay Joana. Hindi kasi ako makakarating sa talent showcase na bukas eh. Kailangan ko kasing asikasuhin yung venue sa kasal namin ni Earl.
Ate, sama na lang tayo kay Tita Sophia. Mm.
Baby, may ano ka eh. May talent showcase ka bukas eh. Hindi tayo makakapunta.
Tayo na lang, Mama.
Denden, ano ka mo napaka-intermediza mo bata ka, hindi ka naman iniimbita.
Hindi, hindi. Ah, pwede naman kayong sumunod kung gusto nyo. Pagkatapos nung, nung talent showcase ni Joana, ano, pwede ko naman kayo i-reserve ng kwarto dun eh. Saktong-sakto maganda daw yung beach na yun. Mag-i-enjoy talaga yung mga bata.
Oh.
Mm. Kaya,
Actually, eh, kami naman kasi ni Denden, wala kaming gagawin sa weekend. Eh, kung pwede si Rico, eh, pwede pwede kami.
Ayun naman pala eh.
<laughs>
Halika na.
Daddy, kaya ko na, please. Mm.
Look, thank you sa offer. Pero we're really sorry. Hindi talaga kami makakapunta. I'm sorry, baby.